Ayun. Dito na yung dokumento natin. Tapos lumapit na si Buddy June.
June.
Lalakad na sana ako eh.
Kaya,
Eh, ano ba balita, Buddy?
ayun nga, gusto ko rin mag-apply eh.
Oo. Eh, pwede naman, di subukan mo dun sa ano, sa ano, saan ba to?
Sa Pasig na, oo, nabanggit mo yun eh, sa Pasig ang applyan.
Sa Pasig. Ayan. Oo, yun. Eh, ngayon daw, ano ba to?
Yung isang tropa ko nag-apply na, nagti-training na sa Batangas.
Oo. Sa Batangas. Meron nga rin bagong deploy sa ano eh, sa Rosario eh.
Rosario.
Oo. Eh,
Eh dito lang ako sa Laguna, kaya
di kung saan maalwan sa'yo, kung gusto mo magpa-deploy sa ba to, sa Mabini o sa dito sa Rosario sa Cavite.
Rosario.
Oo.
Malayo.
Hindi, kung alin dyan sa dalawang available, ikanain mo na.
Oo nga.
Tapos, kung sa, halimbawa, palagay mo to para malayo, o kung palagay mo sa Cavite mas malapit, di tsaka ka magpa-transfer. Pwede naman yon. Hihintayin mo nga lang kung kailan may oo, pero at least makapasok ka na.
Kailan na pagkatapos ng training, sir, ano, bibigyan ng unit, sarili.
O ako ngayon eh, binigyan na ako ng unit.
Bago. Oo.
Pero inaasikaso ko pa kasi kanina nga chinek namin nung supervisor, yung mga gamit, kinarga ko na, pinadla ko na. Tapos, eh walang battery kasi nahiram.
Oo.
Kasi yun noon, waiting ng driver. Eh ngayon may driver, nahiram naman ng mga, parang sabi ng mga tropang LPG daw.
Oo. Ah,
Oo, pero ang ano doon,
ang dinadala mo talaga, sir, trailer.
trailer. Eh pero, noon nga, binigyan ako ng trailer. Eh ang inano ko naman, sabi ko, ano, ni-request ko, baka pwede sa rigid na lang kasi parehas <laughs> naman ang ano.
Oo.
Pero may balita, parehas lang ang per trip noon eh.
Pareho lang ba ang rate no, sir?
Pati, kasi arawan per trip eh.
Oo.
Kaya ang ano doon, siyempre, mas nakakapagod yun dahil mas marami yun.
Oo, mahaba eh.
Laman yun eh, ito 20,000, eh yun 30. Di ba? Pero sabi ko naman kung ano available, sir. Pero kung meron rigid, rigid na lang ako.
Wala.
Di ayan.
Pareho lang din.
Ito, extra ko dito hanggang Lunes. Tapos Lunes, asikasuhin ko na yung ano, yung unit.
Ano, wala kang kasama, sir?
Wala, isa-isa lang sa biyahe.
Ah, isa-isa lang.
Oh, tapos yung ano ba to? May balita kami na yung mga bagong deploy yata, mas mababa yata yung basic na binigay. Pero mataas yung trip allowance. Kung susumahin mo, parehas na rin.
Ah, oo, kasi yung partner mo nakausap ko rito, parang ang allowance yata nila.
Yun nga lang, naka ano yun, medyo ano yun. <laughs> Ano ba yung confidential.
Oo.
Pero sabi nga din nila, medyo mas mababa daw. Pero
Yung bago ngayon, yung bago, yung bago.
yung mga bago daw na ano, pero yung trip allowance mas mataas kumpara sa Sa iba na medyo mataas yung basic.
Ah, mataas.
Pag sinuma mo, parehas na rin. Pero,
Oo, kasi parang pinunta lang doon sa allowance.
oh, yun nga lang, pagdating mo sa 13 month, mataas yung mas malaki ang basic, di ba?
Oo, mas mababa.
Pero siyempre, di tiyaga, nasa sayo pa rin naman yan eh.
Oo nga.
Kung tutuloy ka or what eh, di ba? Yung iba marami nang babash kasi ano daw, mababa daw. Kasi yung sumusweldo ng 40 rito eh.
Yun nga ang kwento rin sa'kin ng
Eh, ewan ko sa iba kung mababa pa yung 40, sa akin, pwede na yon.
okey na yun.
Di ba? Tapos, complete benefits ka pa.
Kaya nga.
Tapos, merong bagong trending ngayon, yung nag-post sa page. Eh, may bali-balita na mga nakasama nun sa Harbor may kaso daw yun. Parang ginawa daw <laughs> Gcash yun. Kaya, nag-comment ako daw, minimension kasi yung pangalan ko, hindi ko nga sana papansinin eh.
Oo.
Eh, may mga nagko-comment na minimension, Madiskarte, anong masasabi mo? Eh, di nag-ano na nga ako, di tinanong ko yung nag-post, inano ka ba ng kumpanya?
Ah, oo. Eh, siyempre.
Hindi niya naman sinasabi.
Wala, wala.
Di ba?
Naninira lang.
Hindi, di ba sabi, bastos tong kumpanya na to.
<laughs> Gano'n lang yun. Oo.
Paanong bastos? Ano bang ginawa sa'yo? Hindi ka ba sinusweldohan?
Oo.
Eh, hindi ka na ba pinababiyahe? Wala namang kalinawan eh. Yun nga lang,
Baka naman hindi tinanggap.
hindi, regular na raw siya eh.
Ah, regular na.
Sabi sa mga comments eh. Eh, tinanong ko nga, inano ka ba? Tapos ang dami na mga sumabay, mga baysador.
Ah.
Eh, wala naman laman yung ano niya eh.
Hindi maiwasan. <chuckles> Hindi maiwasan yun.
Wala naman. Hindi, pero tingnan mo yung post, wala namang ano eh. Wala siyang paratang na malinaw.
Ah, oo.
Di ba? Eh, mema lang, di ba?
Mema lang sir, mema lang. <laughs>
Tinatanong ko nga, inano ka ba? Sabi niya, hindi dito ang venue. Sa proper venue. Eh, ba't dito ka nag-post, di ba?
Kaya nga, oo.
Eh, nasa sa atin na yan kung magpapadala tayo or what, di ba? Pero dito, sabi ko nga, hindi ko na maipopost to kung palagay ko maliit.
Oo.
Tsaka ano, siyempre, yung iba daw natatagalan. Eh kasi pinopost ko to kasi yung ako no, na one day process lang. Siguro ngayon, palibasa marami nag-a-apply.
Ah. Namimili din sila.
Eh siyempre, pag kumbaga sa'yo, mas, kumbaga kung dati, pwede na yung jeepney driver, eh palibasa marami nag-a-apply.
Nasa lait pa rin yun.
<laughs> Di ba? Di ba parang gano'n na nangyari ba di? Kasi,
Ah, totoo ba yun? Parang ang balita ko, eh, hindi sila natanggap ng ano, yung may mga experience sa trailer.
tanker? Hindi ah. Hindi. Ang dami mga trailer driver. Yung bagong deploy, trailer driver eh.
May nagsasabi lang.
Sa tanker, may nagsasabi na galing sa tanker, hindi daw tinatanggap. Eh ako, tanker ako.
Ah, oo.
Recommended pa nga ako nung dating manager. Nilagay doon sa papel ko.
Depende depende rin sa
Eh siguro, tsaka yung sa resume mo, tingnan mo yung COE mo.
oo, sa background mo.
Baka mamaya tinawagan yung ano, naku, walang yayan. Bahala kayo, tanggapin yan. <laughs> Di ba?
Oo nga.
Tsaka yung mga character reference mo, tingnan mo rin yung lalagay mo doon.
Ayun nga.
Kasi baka mamaya ilaglag ka. Di ba?
Mamaya tinawagan, eh.
Oo, gano'n. Kaya pag kinuha nila yun doon, papasok sa opisina yung mga yon, matagal. Pagbalik, o yung mga tatawagin ko, pwede na umuwi.
Ganon ang proseso doon. Eh, di ba?
Yeah.
Kaya subok lang ba dito? Ano?
Oo, sir.
Ha?
Paano?
Oh, good luck din.
Salamat. Ingat, ingat lagi sa biyahe, sir.
<laughs> Buddy ano? Buddy ano?
June.
Buddy John. Oh, sige. Ingat, shout out.
Ingat lagi, sir. Ingat, ingat.
Oh, sige. <laughs> Sige. Ayun, si Buddy Jun. Na interview tayo dito. Bago tayo umuwi, nalapitan tayo. Shout out sa'yo, mabuhay ka, buddy. Subok lang. And good luck. Shout out. Yung pala unit ni Buddy. <laughs> Ayun, palakad na sila. Buddy June. Ingat sa biyahe mo, buddy. And good luck kung mag-a-apply ka. Ano, subok lang dito sa ano, sa PLI. Shout out sa iyo, Buddy June. Keep on trucking. Yung mga kadiskarte, pakinggan nyo, oh. Mahalaga pa kang ulan. Siyempong swerte rin nakakatapos lang namin at katapos na namin magdiskarga at kakatapos rin lang namin magkwentuhan ni Buddy June. Yun nga yung ano, followers na supporters natin na lumapit sa atin dito, nangamusta. Ayun, tapos si Sir, shoutout nga pala na nagbigay nitong ano, merienda. Ako po, napakalaking bagay po. Tama na, gutom na ako ngayon. Ah, bananak bo, babanatan ko to. Ayan, dito po yan sa Petron, dito sa may Greenfield, dito sa Santa Rosa, Tagaytay Road. Ayan, sa may tapat ng McDo, 7-Eleven. Ayan, shoutout po sa inyo, sir. Mga madam, sir, madam. Thank you po. Ayan po, tayo po itatakbo na, mga kadiskarte. O, mabasa po ang kalsada. Ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking, mga kadiskarte. Keep on trucking.